Iniwanan ako ng asawa ko dahil wala akong pera at bigla siyang nagbalik dahil nung time na iniwan ako ng asawa ko, may anak na kaming isa at 2 taong gulang pa lamang sa edad kong 21. Hindi ko alam ang gagawin ko noon dahil walang-wala kami at naggagatas pa ang anak ko. Mabait naman ang asawa ko nung wala pa kaming anak. Parehas kaming may trabaho. Mas maganda ang trabaho ko sa kanya, mas malaki din ang sahod ko. Kaya napo-provide ko yung mga gusto namin. Minsan hindi na siya nagbibigay sa akin kasi mas malaki pa raw ang sahod ko sa kanya. Kaya nung nabuntis ako at nahirapan ako maglihi, napilitan ako mag-resign. Masaya naman ang asawa ko noong nalaman niyang buntis ako. Pero sana lang daw hindi ako nag-resign. Sabi ko, ano gagawin ko? Ayokong mawala ang baby natin. Habang nagbubuntis ako at makapanganak, wala siyang naiambag sa lahat ng gastos. Akin lahat, ubos lahat ang ipon ko. Sobrang higpit niya sa pera, kahit na pambili ng gatas at diaper ng anak niya. Ayaw talaga niya magbigay. Gusto ko na magtrabaho. Kaso walang mag-aalaga ng anak ko. Lagi na rin mainit ang ulo ng asawa ko sa akin. Pagod na raw siya. Sabi ko, saan ka napapagod? Halos wala ka naman binibigay na pera sa akin. Hindi siya umimik. Pumunta ng kwarto at kinuha lahat ng mga damit niya. Sabi niya, lalayas na ako, hindi ko pinangarap ang ganitong buhay sa'yo. Sabay alis na, hindi na ako nakaimik pa. Iyak na lang ang kaya kong gawin, Ate Vine, sa sakit at pagtitiis ko. Tumawag ako sa ate ko na nasa ibang bansa. Sinabi ko ang sitwasyon ko. Agad naman akong pinadalhan ng allowance namin ni baby. Umasa ako pansamantala sa kapatid ko. Ilang buwan pa lumipas, umuwi ang kapatid ko galing ibang bansa. Binisita kami ng anak ko. Nakita niya ang pwesto ng aming bahay. Pwede raw magtindahan. Kaya binigyan niya ako ng puhunan. Nagkatindahan na nga ako. Habang tumatagal ay lumalago ang tindahan ko. Makalipas ang 5 taon, ay umayos na ang buhay namin mag-ina, nakaipon na rin ako. Naibalik ko na rin sa ate ko ang kapital niya. Isang araw, pumunta ang asawa ko sa bahay namin. Humihingi ng tawad. Babalik na raw siya sa aming mag-ina. Nagulat talaga ako, Ate Vine. Sa ilang taon niyang nawala, bigla na lang siyang susulpot, na parang walang nangyari. Nakita ng anak ko ang tatay niya, parang sabik na sabik sa ama. Niyapos niya tatay niya, at umiyak pa anak ko. Pero ako wala akong sabik na nararamdaman. Naalala ko pa rin ang ginawa niyang pag-iwan sa amin ng anak ko. Nalaman din ng ate ko. Nalaman na gustong bumalik sa amin ng asawa ko, nagagalit at wag na wag daw akong papayag na umuwi ulit siya sa amin. Ano po bang gagawin ko? Ako okay lang sana, pero yung anak ko na sabik sa ama, paano ko ba ipapaunawa sa kanya na hindi na pwedeng tumira sa amin ang papa niya? Gumagalang, Lilibeth.